Hindi nakahinga matapos daganan. Yan po sinapit umano na isang lalaki nang arestuhin sa Pasay City. Kasunod po ng pagkasawi ng lalaki, tanggal sa pwesto ang labintatlong pulis na sangkot sa operasyon. Saksi, si Emil Sumangil.
August five ng gabi, dinakip sa loob ng isang convenience store sa Pasay City si John Paul Magat. Ayon sa Pasay Police, pumasok sa stockroom si Magat at doon nagsira umano ng mga paninda. Matapos rumesponde sa sumbong ng staff ng convenience store, inaresto si Magat.
Ito kasing uh, victim natin, nagpupumiglas. Nagpapumiglas siya. Eh. So, itong mga, itong mga pulis natin, siyempre, i-restrain nila para maka, maano, mapusasan. Din madala doon sa substation.
Ilang oras matapos madala sa istasyon ng pulisya, dumaing daw si Magat.
nine twenty-three ng ano ng gabi, humingi na ng ano ng tulong, ng tulong itong ano itong biktima natin na pwede, baka pwedeng dalhin sa ospital.
Okay.
Kasi nahirapan nga siyang huminga.
Okay.
So sa ospital, uh, dinala siya doon, then uh, doon na siya nalagutan ng buhay.
Ang lumabas na cause of death ni Magat, asphyxia due to manual strangulation o pagkawala ng hangin sa katawan dahil sa pagsakal. Ayon sa kapatid ng biktima, nakatawag pa si John Paul sa kanila.
Tumatawag po yung kapatid ko, pinaparusahan siya, humingi siya ng tulong.
Kinabukasan, nagreklamo sa Pasay Police ang mga kaanak ni John Paul. Agad na sinibak ang labintatlong pulis na umano'y involved sa naturang responde. Anim sa kanila mula sa Pasay Police Substation five na nakakasakop ng convenience store. Anim na iba pa ang mula naman sa District Mobile Force Battalion ng Southern Police District. At isa mula sa Regional Mobile Force Battalion na pawang assigned sa Pasay bilang Augmentation Force. Pahayag ng hepe ng Pasay Police.
Through C C T Vs, uh, nagkamag kami, nakita namin yung talagang totoong nangyari. Actually, dinapaan kasi nila yun eh. Parang dina, nakadapa yung ano, yung uh, biktima natin. So, kasi nagpupumiglas, siyempre, pupusasan nila, dinapaan nila.
Okay.
So, most likely, yun ang dahilan bakit siya ano, nasuffocate. Hindi naman ibig sabihin na sinakal talaga. Na gano'n na kamay. Pwedeng, pwedeng yung ano, pwedeng uh, uh, madaganan, gano'n dito sa liig.
Hindi pa inilalabas ng Pasay Police ang kuha ng C C T V. Pero pangako ng kanilang hepe, lalabas ang totoo.
Wala kaming pinapanigan dito.
Kinasuhan na ang labintatlong pulis ng maltreatment of prisoners at reckless imprudence resulting to homicide. Nakatakda silang i-custody sa Camp Bagong Diwa sa Taguig habang gumugulong ang investigasyon. Sinusubukan pa naming makuha ang kanilang panig, pero ang pamilya Magat masaya na sa pag-usad ng kaso.
Masaya po kami kasi nabigyan ng hustisya yung kapatid ko.
Ano ba sa palagay nyo? Meron ba talagang foul play ito?
Meron po. Lagi po kasi siya nagmumulto sa amin eh. Naghingi pa rin siya ng tulong. Ayun, nasagot na. Nasibak na yung mga gumawa sa kanya niyan. At least po, nakamit namin. Kasi po masakit namin ang nangyari kay John Paul.
Para sa G M A Integrated News, ako si Emil Sumangil, ang inyong saksi!
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.